So hello guys! Hi, finally nakatapos na naman tayo ng 2 taong kontrata. At yung hindi ko talaga ini-expect to dahil for the first time sa buhay ko dito sa abroad na na-release ako finally. Dahil tatlo kaming Pilipino ang pinaka-pioneer nila dito sa company na to, sa coffee shop. Tapos iba-iba ang landas na aming tinahak. Yung isa ay kakaisang taon pa lang, nag-runaway na. Tapos yung isa naman is nag-exit na lang. Tapos ako tong nagbaka sakaling ma-release dahil inaasahan din namin na baka mamaya hindi sila magpa-release. So ngayon, na-release ako. At bukas, lilipat na ako sa bago kong employer. At ngayon, yung pinakahuling araw, ito na yung last duty ko. At masaya na malungkot kasi ang bait-bait nung aming amo. So, ganun talaga. Minsan, siniswerte tayo sa amo. Pero, hindi naman tayo masaya sa company. Kaya, after 2 years na nalagpasan ko lahat ng mga pagsubok, yung mga trials, mga kung ano-ano pa dyan na mga dumaan na mga pagsubok sa trabaho. At survive ko na rin at ngayon maayos na maayos yung pagpapalaya or pagpaparelease sa akin ng aking amo dahil nagpaalam na rin siya sa akin ng maayos. Ganon. So thankful ako dahil maganda yung naging usapan namin ng aking amo. Napakaganda dahil after ng kontrata ko nung April, humingi sa akin ng boss ko ng 2 buwang extension para makahanap siya ng replacement sa akin. So, pumayag ako dahil mabait naman siya. So, after 2 months, humingi na naman siya sa akin ng extension ng 2 weeks. So, ito na yung 2 weeks. Kahapon is kinausap niya ako ng maayos, pinakita niya sa akin yung benefits, tapos yung nagpaalam siya sa akin ng napakaganda nung pagpapaalam niya sa akin. Ganun siya kabait. Pero ganun talaga guys, minsan siniswerte tayo sa amo pero hindi tayo masaya sa isang kumpanya. Ganon. So ngayon, abangan na naman ang susunod na kabanata sa aking buhay dito sa abroad. Sana is swertehin ako sa amo, sing bait pa rin ng amo ko ngayon. At sana maganda yung company. Kumbaga, sana maganda, masaya din. Ganun. So, nakatapos na naman tayo. Ganun talaga. Naka ilang kumpanya na ako. Pero lahat ng company na napasukan ko is maganda yung pagtatapos ko ng kontrata. Ganun. Nakaka-survive. At salamat naman at hindi ako nakaranas ng runaway kahit na may mga trabaho na napasukan ko na hindi mabait yung amo or hindi maganda yung environment, pero nasusurvive ko pa rin. Tiis-tiis lang at tiyaga, ganon. So, 10 years na ako dito sa abroad. Kaka 10 years ko lang noong nakaraang May. At nakailang kumpanya na ako, naka tatlo, 3 years ako sa Riyadh, then 2 years sa Jeddah, then 2 years na naman ulit sa Riyadh. So ngayon, 2 years din ako dito sa Jubail. So 10 years na akong OFW dito sa Saudi Arabia. At sa lahat ng napasukan kong company, kada kontrata, nag-graduate ko yun, natatapos ko ng maayos at maganda yung aking pag-alis sa mga kumpanyang napasukan ko. Yun ang pagpapasalamat ko sa Diyos dahil lahat maganda yung paglaya ko sa mga company. Hindi ako nagkaroon ng problema or something issues. Ganon. So, lucky. Napaka-lucky. Napaka-lucky ko kahit na may mga napagdadaanan akong problema at saka lungkot, ganon. At lahat nalagpasan ko naman at na-survive ko ng maayos. At hindi ako sumuko. <laughs> Ganun nga, sipag at tiyaga lang guys. Kaya ngayon, ngayong for the first time na magpaparelease ako dahil kada tapos ng kontrata ko is exit. So this is the first time na release yung aking pagtatapos ng kontrata. So yun na muna guys. Abangan natin yung susunod na vlogs ko kung saan magsisimula ako sa panibagong employer ko. At ang susunod ng aking employer or location is sa Khobar. So, 2015 nung magsimula akong mag-abroad at na-assign ako sa Riyadh, sa may Dawadmi, 3 years ako doon sa may Aramco, subcontract ako ng Tamimi. So 3 years, pagkatapos ng 3 years, nag-exit ako. Then nag-apply ulit ako. So napadpad ako sa Jeddah. Then 2 years ako sa Jeddah. Then after that, dahil sa pandemic, so hindi ako umuwi. Nag-extend ako sa Smasco, under Smasco ako. So na-assign na naman ako sa Riyadh ng 2 years. After 2 years na naman sa Riyadh, nag-exit ako. Then after, bumalik na naman ako. So dito na sa aking company ngayon, itong Stellar. So 2 years na naman ako dito. So after 2 years, yun na, sinubukan kong magpa-release dahil ayokong umuwi dahil wala naman akong uuwian. Then, nang ma-release ako, ito maganda yung pagka-release sa akin. Then, eto na, tapos na, so release. So, magsisimula ako sa Friday doon sa bago kong employer. Ganun. Sana swertein ako, inshallah, inshallah. Salamat kay Allah dahil ginabayan ako sa dami-dami ng pinagdaanan kong pagsubok. So, lahat na lagpasan ko. So, eto na. Bye-bye, Stellar. So, dito sa Jubail. So, ilang syudad nang na pagtrabahuan ko dito sa Saudi, Riyadh, Jeddah, then Riyadh ulit. Then ngayon, Jubail, 2 years ako dito sa Jubail. So, magsisimula ng aking journey sa Khobar sa Friday. So, yan lang guys. Abangan ninyo ang aking susunod na vlogs doon sa aking panibagong employer sa Khobar. Khobar. So, silipin nyo guys ang aking lilisaning company. Ito na, bye-bye na dito. 2 years na rin yung mga pinagdaanan ko dito.